<laughs> Dalawin natin dito ang upo na kahit saan lang nakakalat. Ayan o. Ayan mga kaparm. Yung upo namin dito kahit patong-patungan mo pa. Oh. Yan, dami yan oh. Ano? Kalat na kalat yan dito sa damuhan. Yung upo natin, yan oh. Napakadami yan dito. Yan. Kahit saan lang yan. Ito, yan oh. Yan. Napakapakan lang natin kasi hindi na makain kasi. Ang sobrang ano na. Eh, matigas na ito mga kaparm. Yun oh. Napakan na lang natin. Yan. So kahit apakan mo pa to, isa-isa. Yan, ganyan. Yan. Dami yan dito. Ay, papunta yan dito mga kaparm. Yung upo natin. Napakarami. Eto. Ayan o, mga upo. Hindi yung mga sili dito. Marami oh, sili. Hindi na yung maubos-ubos yung mga sili dito kasi mas lalo itong mga upo. Kaya ginawa na lang natin ng apakan. Eh, kahit saan na lang nakalat eh. Ito, dami talaga oh. Kahit saan na lang yung upo natin dito ah. Papunta yan dito mga kaparm oh. Ayaw kasi mabinta yan eh. Mura kasing upo. So titingnan ko dito yung tanim ko. Ay wow. May bunga rin mga labuyo natin dito ah. Ayan oh. Marami palang bunga. Kahit mga maliit na puno, pero mayroon. Dito may sigang tayo dito. So ayan. Walang spray to. Yan oh, tsura ng sili natin. Diyan, marami 'di ba?